Good morning, mga lods! Ang pag-uusapan natin ngayon ay tungkol sa pagre-reels. Ano nga ba ang ating gagawin, mga lods, para hindi masayang yung ating mga oras dito sa mundo ng pagre-reels? Okay. Ang isi-share ko lang po sa inyo, mga lods, ay tungkol sa aking mga karanasan. Okay. May message si F B sa akin, mga lods. Mga tips to create high quality content and engage your audience. Okay, makinig kayo mga lods ha. Importante ito mga lods. Para hindi masayang yung ating mga oras sa paggawa ng reels. Okay. Number one. Sabi ni F B, mix things up with reels, stories, and live videos to con to connect with your audience in different ways. Okay mga lods, hindi lang pagre-reels ang ating gagawin, hindi lang pagpo-post sa stories, hindi lang pagla-live, at hindi lang paggawa ng mga long videos. Lahat po yan mga lods ay ating pagtatrabahuan sa iba't ibang paraan. Okay, number two. Ang sabi ni F B ay, create original content for the most contribution. Ito yung pinakamaganda mga lods. Kailangan original talaga natin na ang ating gagawin. Bawal tayo manguha ng ibang video mga lods. Sa umpisa pa lang, gumawa ka na ng original mong video para hindi ka maparusahan kung gusto mong kumita dito sa F B. Okay. Comment on other creators' content to show support and build community. To maganda mga lods talaga, makipag-ugnayan tayo sa ibang kapwa creator. Kasi napapansin ni, ni F B na tayo ay nagsusupport din sa iba. Bawal tayo madamot mga lods. Kapag may nagko-comment sa ating mga video, dapat natin replyan. Okay mga lods? Okay, number four. Ask questions. To create posts to learn about your audience and spark discussion. Yung magtatanong tayo sa ibang mga post para magkaroon tayo ng magandang usapan. Importante din yun mga lods. Ito pinakamaganda mga lods. Respond to comment on your post to keep the conversation going. Mas maganda mga lods talaga. Ang isa lang naman ay ipaparating ni F B, yung pansinin din natin ang ibang kapwa creator.
Okay mga lods, ano ang gagawin para hindi masayang yung ating oras dito sa F B at gusto din naman nating nandito tayo para gusto nating kumita? Okay mga lods, sa ngayon pa lang, gumawa ka na ng sarili mong video. At ang pagre-reels mga lods, hindi naman ganun kalaki ang sa reels talaga. Mga lods, kung gusto mo talagang kumita dito sa F B, gumawa ka ng three minutes video mga lods. three minutes pataas na video at dyan ka mag-focus mga lods kasi malaki ang kita sa in-stream ads. Ako mga lods ngayon mga lods ay malaki talaga ang mabilis ang pag-angat ng dollar sa in-stream ads. Yung three minutes video na pataas. Pansin yung mga lods, yung mga malalaking vlogger, ang kanilang nakapokus talaga sila mga lods sa long form videos. Doon talaga sila nakapokus. Kasi yun ang mabilis na pag-angat ng dollars mga lods. Mamaya, ipapakita ko sa inyo, sa inyo ang screenshots mga lods ng kita ko sa ng income ko sa in-stream ads mga lods. Mabilis talaga sa in-stream ads kaysa reels. Kaya ngayon pa lang mga lods, pag gumawa kayo ng video, three minutes pataas mga lods. Dahil sa totoo lang, malaki talaga ang kita sa in-stream ads. Para hindi masayang yung oras nyo dito sa pag-Facebook. Yun lamang mga lods. Bye-bye!